Meron na namang nag-P M sa page natin na kapag manalo daw tayo sa bata niya ay bibigyan niya yung buong Team Stratos na elite na bag. At sagot niya na rin daw yung pagkain at siya na daw mismo yung magsusundo sa amin balikan. Hindi ko nga rin sigurado kung seryoso ba siya sa sinasabi niya dahil umuulan sa mga panahon na to. At yung akala nga namin ay kumakaway lang yung isang driver dito eh yung pala eh siya na pala ito. At yung nakumpirma na nga namin eh dali-dali na agad namin pinuntahan at sumakay na agad.
Ito po ba yung makakalaban ko?
Hindi ako.
Ah, hindi ko, sir.
Bayaw ko, bayaw ko, bayaw ko.
Ah, sige po, sige po.
So pito katao pala yung isinama natin sa Team Stratos.
sixteen years old makakalaban ko, sir?
sixteen, sixteen.
Malakas po ba yun?
Hindi, bata pa yun. Pero ano, pap mukhang papalag.
Halos maging zero visibility yung dinadaanan namin dito. Tinanong ko na nga rin dito yung mga kasama ko dahil kailangan na kailangan daw nila yung bag para sa school nila.
Ito yung nagsabi na, <laughs> sir, oh. I-aano daw kami sa Taal Volcano. <laughs>
At yung venue pala na paglalaruan namin ay sa Barangay Sauyo.
So anong masasabi nyo? Magkakaroon kayo ng tag-iisang bag kapag manalo ako.
At yung nakarating na nga kami dito ay sinalubong kami ng presidente ng village.
Kaya mo wala naman, hindi man sila natuloy. Dapat nat- kanina pa sana kayo.
Meron daw kasing naka-schedule na Zumba at hindi daw natuloy. At yung pagkalapag nga natin dito ay may nakakilala agad sa atin. At dito pala yung court na paglalaroan namin sa Mistake Multipurpose Building. At yung pagkapasok nga namin dito ay sobra ako namangha sa court dito dahil sobrang linis at ang ganda.
So sir, kumpirmahin ko lang yung sinabi mo sa chat na kapag manalo ako sa bata mo, ay bibigyan mo kami ng tag-iisang elite bag at papakainin ng buong Team Stratos. Tama po ba?
Tama yun, boss. Pero kailangan, kailangan mo munang talunin yung bata ko.
Ay, grabe. Medyo mabigat. Sino ba yung papalaban niyo, sir?
Ano yun, wala lang yun. Pero ano, mabigat din yun.
Mabigat din. Pero pwede ba namin makita muna yung bag para madama din namin yung presensya?
Oh, sige. Walang problema. Ayun doon.
Uy! Sir, pwede ko ba buksan, sir?
Sige.
So yung bag pala na ito guys ay nagkakahalaga ng one thousand two hundred fifty.
Elite bag, high quality material. Sir, pwede mong ibigay sa akin yung ano mo, yung page mo?
Ano? Ah, uh, James Bryant Apparel.
James Bryan Apparel.
At oo nga pala guys, i-P M nyo lang yung kanyang page kapag gusto nyo bumili ng mga high quality elite bag.
Solid, ganda. What a design, bre. High quality, bro. So, kailangan ko manalo lang sa kanya. Pero sige, bahala na siguro.
Kailangan ko talaga mag all out mamaya at pinag five v five ko muna yung Team Stratos para nang sa ganon ay makapag-kondisyon sila. At meron tayong bagong isinama sa Team Stratos na gusto daw mag-try out sa atin. Eto siya, isang sixteen years old tapos malakas yung pangangatawan. And finally, eto na pala yung makakalaban natin. So dito, pinamiss ko na sa kanya yung bola at sa kanya napunta. At one to five score lang pala yung pinag-usapan naming score. So yung sa unang possession niya ay hindi ko kilala yung kalaban natin ngayon. Pinakikiramdaman ko lang muna dito kung paano ba siya umatake. At yung sa unang possession nga natin dito ay hindi ko rin alam talaga kung paano ba siya bumantay. Sinubukan ko lang muna siyang titigan dito habang nagbi-behind the back tayo. Hindi ako basta-basta makakapag-explosive penetration sa ngayon dahil pinakikiramdaman lang muna natin siya. So ayun, medyo mahilig siyang magtapik ng bola. At yung sinubukan ko nga mag-drive dito sa right side ay napigilan niya tayo.
At yung sa pangalawang possession niya nga ay hindi pa tayo ganun masyadong ka-agresibo magbantay. So dito susubukan natin buwagin yung depensa na ginagawa niya. Humingi ako ng foul sa mga pagkakataon na to. Sinubukan ko lang munang bumira sa kanya ng mga pang-perimeter shots natin. Grabe nga yung mga suporta sa akin ng mga tao dito. At yung sinubukan niya nga bumira dito ay hindi pumasok. At yung sinubukan ko nga yung illusionary sa kanya ay ganito yung nangyari. So tinamaan tayo sa ulo at nakahingi naman tayo ng foul. At yung uulitin ko nga uli ay sobrang higpit talaga ng bantayan na ginagawa niya. At maganda sana yung speed move na ginawa niya dito, eh ang kaso lang ay humingi siya ng foul sa atin. Pumasok nga eh, sayang talaga. At yung susubukan niya nga uli dito ay nag-perimeter shots na naman siya. Sobra akong nahihirapan na pumasok sa kanya, kaya dito ay nakapag-decide ako gumamit ng Blessed Hand. At kahit na ba sumasablay tayo ay hindi ko pa rin naman pinapabayaan yung mga depensa na ginagawa ko sa kanya. Talagang sasabay at sasabay pa rin talaga tayo. Sinubukan ko nga gumamit sa kanya dito ng mga pang-orthodox na dribble natin. Eh ang kaso lang natapik niya yung bola, masyadong mahaba yung galamay niya. So ganun na nga lang din yung nangyayari sa amin, sumasablay siya at sumasablay din ako. Wala eh, hindi ko rin siya pwede pabayaan din kasi. So finally dito medyo lumayo na hindi pa na depensa na ginawa niya. Iba na yung pinaplano niya dito na hindi na siya katulad kanina na shifty yung galawan niya. Kumbaga scalabay mode na siya dito at sinabayan ko pa rin ha, pero wala tayong magagawa. So marami na akong mga technique na ginawa at dito susubukan ko mag-Spider-Man. Medyo maalat tayo sa mga pagkakataon na to kaya binabawi ko na lang din talaga sa mga depensa. Naparetreat natin siya dito ng dalawang beses at dito ay nag-attempt na lang siya na tumira sa labas at buti nga kamo ay hindi pumasok yung kanyang tira. So medyo lumayo na yung depensa na ginawa niya kaya dito nakapagsulyap birada na naman tayo. So kinat ko na lang din yung mga ibang possession na sumablay yung mga bawat tira namin. Mapipigilan ko pa sana siya dito dahil braso na yung ginagamit natin pangsalag. Eh ang kaso lang ibigla siyang pumitek sabay bigla ang tira. Halos umabot ng twenty-six minutes yung laban namin dito. At ipapakita ko na lang talaga yung mga shoot na mga nangyari sa amin. Nag-a-attempt siya na bumalda rito sabay bigla ang spin move. Halos ganito lang din yung ginawa niya kanina eh. Hindi nga rin ako makapaniwala na naka-score pa tayo dito na nakachamba pa.
So last score na siya sa mga pagkakataon na to at hindi na natin pwedeng pabayaan. Kaya dinidikitan ko na talaga dito at yung dumiretso nga siya sa right side ay finaul natin siya. Taas kamay talaga tayo sa kanya, as in hindi talaga natin to papabayaan. At yung sinabayan nga natin siya dito ay hindi siya nakahingi ng foul. So tukod na ako sa mga pagkakataon na to na halos gusto ko na talagang sumuko. Pero yung hinold niya nga sa atin yung bola ay medyo malayo yung depensa niya. So parehas na kaming olas dito at grabe, hindi ako makapaniwala na umabot pa ako sa mga gantong kalagayan. Medyo napipigilan natin siya sa mga pagkakataon na to. Tinatimingan ko lang din kasi kung saan ba siya papasok. Pero parang gagawin niya uli yung kanina na ginawa niyang spin move sa bibiglaang birada at ayun, tama nga yung hula ko. At yung binigyan nga tayo ng pagkakataon na tapusin yung laban ay ganito yung nangyari.
Wala na. Yung walang ano, pang-comedy lang, kukuhain mo sabay takbo.
Hinayaan mo na.
Atras! Para may buwelo.
Kaya kaya niya ni Usog yan eh. Mas malaki katawan niya dyan eh.
Atras!
Uy, gago! Kala ko papasok ang puta.
Muntikan pa!
Kala ko papasok eh.
Depensa, wala nang buwelo. Yan, wala nang tira. Nice steal, nice steal.
Ito sa classmate ko yan, si Trin, si Trin, tapos sa kay Kuya Brian, sa Bayo ko, tsaka sa pamilya ko, ate ko. Ayun lang, thank you, thank you. Nice game, nice game.
Sir, baka may shoutout ka, sir.
Ah, wala naman. So guys, napakaganda ng laban, no. So kahit na nanalo yung Bayo ko Stratos, ibibigay ko pa rin yung mga bagsakan nila.
Maraming salamat.
Uh, one two one four. one one two one four.
one one two one four, one two two one four. High quality bag. Elite bag. Maraming salamat, sir. Ano pangalan mo, sir?
James, James, James.
James.
Maraming salamat kay J- Sir James Bryan.
One.
Usapang bag ko.
Next. Okay na.
Ay, na pinalaban niyo. Ang lakas ng pinalaban niyo, sir. Grabe naman.
Wala yung...
Shoutout kay Gerald Marino and Renay. Stratos T V here. Happy birthday kay Nene. Tol, ano masabi mo, tol? Pasensya na, tol, ha. Hindi ko talaga kaya, eh.
Bakit ka nagsasorry?
Sorry sa mahinang baga ko. Sorry na.
Okay lang yun, ano ka ba?
Kaya nagagalit ka kasi.
Ba, hindi ako nagagalit. Galit na ba sa'yo yun?
<laughs> Coach kasi kita, sir, sir eh.
Pag napagsabihan ka?
Coach kita eh.
Nakikita yan tol ng
Time to Paris Retiro.
Pares Retiro. Dito na kami magre-retiro.
You know.
Ano ba pwede mo order dyan, ma'am? Sir, bigyan mo nga kami ng dalawang baka, saka dalawang chicken inasal na may kasamang bulalo. Joke lang, sir.
Tol, kuha mo na ako.
Ano sabi mo, boss?
Maraming salamat. Salamat po.
Sir, salamat, sir. Thank you so much, sir.
Thank you din, thank you din sa ulitin.
Maraming salamat po. Sa ulitin po.
Uh,
Boss, ano masabi mo, boss?
Boss, salamat boss ah.
Salamat.
thank you, salamat sa ulitin.
Thank you po. Maraming salamat po.
Thank you.
Sir, maraming salamat po, sir.
Good luck sa inyo, good luck sa inyo, pare.
Thank you. Salamat po.
Ingat po kayo.
Ano ito?
Yan sa inyo, dalawa.
Salamat, boss.
Oh, thank you po.
Solid.
Ingat po kayo.
Sir, maraming salamat po, sir. God bless you, sir. Maraming salamat. Ingat po kayo, sir.
Thank you.
Maraming salamat po.
Boss, ingat boss.